God! Anong nangyari dito? Kasi tag-ulan na siya, gagabunan na siya. Oh, dati ang linis-linis dito. Oh my God. Oh my God, ang mulberry ni Inday. Ang daming bunga. Oh, Diyos ko, Lord. Ayun, oh. Hala. Ayun, oh. Tingnan mo. Oh. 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 Oh, tingnan mo. Let's make harvest. Wow. Ang taray. My God, oh. Ayun, oh. Wala, ang lalaki ng mulberry ngayon. Oh. Wow, picking mulberry at the farm. Taray. Nakapag-harvest. I-harvest ko na siya. Kasi, maunahan na naman ako ng ibon. Ayun, oh. Ang ganda. Ang lalaki ng mulberry. Oh my God, mayroon pa dito. Ayun, oh. Hala. Ayun pa. Ayun, oh. Ang dami, oh. Hmm. So, yung ganito, hindi pa siya masyadong matamis, pero pwede na. Medyo maano siya, maasim na matamis pag ganito. Pero pag violet talaga siya, matamis talaga siya. Ah, ayun pa, oh. Oh. Oh, di ba? Ay, Diyos ko Lord, paano kaya ito linisan dito? Meron akong tinanim dyan na okra. Ito kalabasa. Gusto ko pang magtanim dito na. Ang linisan ko sana dito kay taniman ko ng ano. Pag magtanim ako ng kangkong. Kasi ang kangkong ang ganda na nila sa tag-ulan. Ayun ang kangkong ko. Gusto ko kunin yung saging, oh. Ay, Diyos ko. Grabe, ang talahib na. Oh my God. Ngayon. Ano kaya ito? Kalabasa, oh. Wala pa siyang ano, bunga. Ay, ito, oh, mayroon siyang bulaklak. Oh my God! Paano kaya ito linisin dito, eh? Yung mga paso ko, hindi na makikita. Nasaan kay mga halaman ko dito? Yung mulberry ko, ang daming bunga.
Nakapaglinis na ako. Yan ang nilinis ko. So, pagod much. So, ngayon, uwi na tayo. Grabe, <laughs> napagod ako, guys. <laughs> Grabe ang pahitsura ko. Oh. Ang sarap maglinis ngayon kasi tag-ulan, makulimlim siya. Eh, ganyan kalaki yung lilinisan ko. Yan. Talahiban na naman, akala ko tanglad. <laughs> Linis ngayon kasi makulimlim siya, tapos paulan na, ganon. So, magtatanim ako ng mga gulay kasi maganda ang weather, weather. <laughs> Magtanim ako ng gulay, may in-order na ako sa Lazada. So, ito na nga, your honor. Maganda ang weather ngayon, kaya dinalaw ko yung farm. So, ito na nga. Grabe, ang talahib. Lampas na sa akin. Akala ko tanglad. So, ayan. So, naglinis na ako ng konti. Nakita nyo, ganyan kalaki ang lilinisan kong farm. Char lang. <laughs> And welcome to my farm. <laughs> Your Honor, Your Honor, yan po ang farm ni Inday og ni Dodong. Sobrang la talahib. Grabe, Your Honor.